Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back to sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Miss Me Tears. Ang kanya pong tanong ay, bakit daw sa una kong vlog, sinasabi ko po na bawal turukan kung hindi pa bumuka yung puwerta? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tanong po natin pong isa pong subscriber. Ito po ay tungkol po sa paggamit siguro ng pangpahilab o Lutalyse ba o kaya oxytocin. Kasi nga ang sabi niya, ah, bakit daw ah, sa, sa previous ko pong vlog ay bawal po magturok ng ah, mga ganon kapag hindi pa nakabuka ang puwerta. Klaruhin ko lang po mga kaibigan na yung pagturok po ng pangpahilab ng Lutalyse man yan o oxytocin man yan ay mayroon po talaga yung mga ideal time kung kailan po natin ituturok sa ating mga inahing baboy. At saka hindi po puwerta yung bubuka po kaibigan. Ang bubuka po ay yung kanilang cervix o opening ng cervix na doon sa loob sa ibaba ng kanilang matres. Yan po yung bubuka. Kasi pa, pag ibig sabihin pag puwerta talaga, pag puwerta po ay nakabuka po, pwede po natin ipabuka yung puwerta kasi nasa labas po yan. Pero yung cervix ay nasa loob po yan, sa ilalim ng matres ng ating inahing baboy. Kapag, kung saan, kapag yan po ay bubuka, doon po uh, dadaan yung mga biik niya. Yung, yung, yung pagturok ng Lutalyse at saka oxytocin, mayroon po yung ideal time kung kailan po natin iturok. Pero, ang sabi ko po doon po sa aking mga previous vlog, kapag yung baboy nyo po ay nasa borderline na ng pagka-overdue, kasi nga, yung normal range kasi kung kailan po manganak yung mga inahing baboy ay nasa one hundred nine to one hundred nineteen days. one hundred eight below, premature po yan. one hundred twenty pataas, ayan po ay tinatawag na overdue na po mga kaibigan. Kapag yung inahing baboy nyo po, yung kanyang tiyan niya ay nasa one hundred eighteen days o one hundred nineteen days, malapit na po yung mag-overdue. Lalo na kapag nasa one hundred twenty days pataas na po mga kaibigan, huwag nyo na pong hantayin pa na bubuka yung kanyang cervix. Turukan nyo na agad ng pangpahilab. Kasi nga, case to case basis po yan. Minsan kasi kapag nanganak yung ating inahing baboy, sa sobrang tagal po niyang kanang interval na paglabas ng biik, kaya po tayo natuturok ng pangpahilab para po mas papadali yung kanyang interval ng paglabas ng mga biik. Ngayon, Kapag malapit na po yung uh, overdue niya, ibang usapan na po yung mga kaibigan. Kaya nga, uh, iklaro ko lang, kahit na hindi pa nag-open uh, yung kanyang cervix, puwersahin nyo nang i-open sa pamamagitan ng pagturok ng pangpahilab. Pwedeng Lutalyse po yung iuna, and then kapag walang available na Lutalyse, oxytocin na po yung kanyang gagamitin. Huwag na po inyong i-consider na magka-stress yung inahing baboy nyo, maapektuhan yung inahing baboy nyo, kasi nga po, ang concern po natin dito ay mailabas yung kanyang mga biik. Kasi malapit na pong mag-overdue. Ngayon, kapag tayo pa ay mag-aantay pa kung kailan bubuka yung kanyang cervix, kung kailan magkakaroon ng mga bleeding, mga signs na talagang uh, malapit na po siyang manganak, pero nag-overdue na po siya, ang tendency niyan, yung mga biik sa loob po ay mamamatay. Tataas po yung ating mortality rate. Kapag nasa borderline ng overdue, yan po, uh, turukan nyo agad ng uh, oxytocin o kaya Lutalyse yung mga inahing baboy nyo. Pero kapag nasa one hundred fifteen days, one hundred sixteen days at saka nanganak yung inahing baboy nyo, hindi nagkaroon na po siya ng mga spotting ng mga dugo, may mga uh, paunti-unti na pong dugo na mga lumalabas sa kanyang puwerta, yan, pwede din niyang turukan ng uh, Lutalyse para uh, may anak yung mga biik sa loob. And then, pagkaturok po ng Lutalyse mga kaibigan, and then medyo matagal pa rin yung kanyang interval ng kanyang pa, uh, paglilibor, pwede kayong mag-follow up ng oxytocin. Yan po ang isa pong senaryo na kung kailan po pwedeng gamitin yung mga pangpahilab. Yung paggamit po ng pangpahilab mga kaibigan ay uh, depende po yan, case to case basis. Parati ko po yung sinasabi na depende po sa inyo yan kung kailan nyo po pwedeng gamitin. And then case to case basis po yan para po maisalba natin yung mga biik, para po mapadali po natin yung panganganak ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Pero kung gusto niyo talagang uh, sundin yung mga ideal na papagamit ng mga pangpahilab, pwede din naman. Ma- mayroon pong uh, manual na nakalagay doon sa gamot, doon basahin nyo yun kung kailan pwedeng gamitin, kung anong mga senyales kung pwedeng gamitin. Pwede din po yung mga kaibigan kasi yan po yung ideal kung kailan siya gagamitin. Pero kapag sinasabi natin case-to-case basis po, for emergency use na po yan. Dapat susugal po tayo para atin pong maisalba yung biik na nasa loob ng kanyang tiyan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Asa na naman po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman kung kailan natin pwedeng gamitin ang mga pangpahilab po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!